So what's up, Mighty Fam? Welcome to our new vlog.
Yes! <laughs> Yun lang nasabi. <laughs> Wala pa akong tulog. So yun nga, welcome to our new vlog, new day, new vlog.
Masyado malapit para hindi.
<laughs> Gagawin namin ngayon ay magka-canvas kami sa iba't ibang mga therapy center dito sa Meycauayan and Marilao.
So ano gagawin natin ngayon? May mga binigay naman sa ating list.
Yeah.
Pero tatry namin maghanap pa ng iba kung may makikita kami dito around Meycauayan and Marilao.
Yeah.
Kasi as much as possible, yes, English yun. No? Eh gusto namin malapit lang dito sa bahay namin. So ngayon nandito kami sa tabi ng munisipyo ng Meycauayan. Nandito located yung isang titignan natin. Itong vlog na to para magkaroon din ng idea yung mga tulad naming AusomeParents. Para alam nyo kung magkano ba, ano ba yung mga kailangan pagka maghahanap na kayo ng therapy clinic
Kailangan pa mag-doorbell? Occupational sa behavioral therapy po. Na actually, nag-message na po ako sa ano. Pero everyday po ba meron pang available? Ay, ano ba yung nasabi sa akin? Kasi ang ano naman sa kanya is parang target po is 2 times a week. Tapos, if ever po ma'am, kasi ang gusto kong malaman is, kunyari dito po kami, paano po ba yung payment niya per session or kailangan iset? Per session po. Okay. Anong? So, yung ano, ito pa lang yung una namin pinuntahan, guys. So, bukod sa assessment ng DepEd, meron pa ding assessment ng mga therapist. So, another payment ulit yon. Dito sa napag-inquire namin is 2,500. Tapos, merong, ano yung bond payment? Bond payment.
na 1,000.
Parang ano nga siya, parang 1 month advance, sabi. So, para kung wala ka ng pambayad, tas ano, pwede mo siyang gamitin.
In case na wala kang pambayad. Magkano per session?
900 per hour.
Oh, so kung 2 hours.
Tapos, kasi sa chat, tinanong ko na yon. Sabi ko, usually po ba how many hours per session? Depende daw yun sa recommendation ng DepEd. Pero wala naman ako nabasa dun sa form. So, parang ano nga lang, baka 1 hour lang. Pero kung 2 hours yun, 1,800. Pero kasi sabi nga din, di ba ang recommended nung DepEd is 2 to 3 times a week? Ang sabi dito, baka ang mabigay lang daw is 1 slot para makapag-cater pa din ng ibang bata.
Bakit dadaan dun?
So, on to the next.
Oh, saan tayo next? Sa may... Sa Luiso ay Malhacan. So nandito kami sa Core Potential sa may Malhacan. Let's wait for mommy. Let's wait for mom. Oh, no. No, Asher, no. Ah, no.
So, Core Potential pangalan ano, sa Malacan. So maganda naman yung lugar, guys. Parang compound siya. So parang safe yung mga bata. Ano masabi mo?
Malaki din. Malaki din siya. Tapos, nag-inquire kami kaya lang waiting list.
So walang slot.
Wala pang slot. Pang, di ko na natanong kung pang ilan si Asher. Basta ang dami nakalista. So, magme-message na lang daw. Kaka-open lang daw nung nakaraan ng tatlong slot. Tapos napuno din agad. Tapos, yung rate nila, yung assessment is 3,750.
Per hour.
And then, yung session per hour is 1,125.
So guys, medyo madugo talaga. Imagine mo per hour yung bayad. And depende pa kung ilang oras yung magiging ano niya, magiging therapy hours niya. So kung 2 hours times 2 mo siya. No, so mabigat talaga siya, guys. Ito para sa mga AusomeParents diyan, magkakaroon kayo ng idea, no? Kung gaano kahirap yung paghahanap namin ng DepEd.
Mahirap din maghanap ng slot para sa mga therapy center.
So ako naman ang mag-inquire ngayon, kawawa naman si Mami MC. Natatanungin? Tatanungin?
Magkano yung assessment?
Tumatanggap sila ng
Magkano yung per session? Tumatanggap ba sila ng guarantee letter from DSWD?
ano
Paano yung payment per session ba or monthly?
tapos, sige. Sige, sige, sige. Tatanong muna ako.
Siguraduhin mo.
<laughs> Walang tiwala. Di dapat di ka na gano'n sa akin. Mag-inquire nga ako eh. Walang tiwala si Mami Ems pag ako nagtanong eh.
Bakit ka nakape?
Pwede po magtanong? Saan po pwede mag-inquire? Ah, sa kabila. Thank you po. Ay, good morning po. Pwede po mag-inquire?
Ay, taga po sila?
Taga Saluysoy po. Bali, kasama ko po kasi yung anak ko, kaso tulog eh. So, mag-inquire lang po sana ako kung how much po yung per session ng OT. OT po to, no?
Yes po. May OT, may Bali ngayon po wala pong slot.
Ah, walang slot. Pero pwede po malaman kung magkano kung sakali. Tapos,
Yung ano po namin OT, 850.
850 per hour. Tapos, yung assessment po, magkano yung 2.5 po yung first assessment.
25 po.
Cash payment po. Every session po yun. Tapos, tumatanggap po kayo nung ano, parang yung letter kung sakali ng ano, yung parang may nakalimutan ko yan na. Kahit may nalimutan ako itanong, hindi ko alam sasabihin eh.
No.
Anong letter ulit yan?
Guarantee.
<laughs> Guarantee letter. Hindi ko natanong, sabi ko, may tumatanggap po kayo ng letter? Ano? <laughs> Anong letter po? <laughs> Hindi ko.
Ano, love letter. Kasi bobo talaga. Sabi lang bago bumaba eh.
Pero, wait lang, good news, good news. Mura siya. 850 per session. I mean, 850 per hour yung OT nila. Tapos, ang first assessment is 2.5.
Pero wala silang <laughs> slot. So, parang ang haba ng list. Ang haba ng list.
Palista ka. Nagpalista ka?
Oo, syempre. Alam mo, kala mo sa akin, tanga.
Oo.
<laughs>
Guarantee letter, nakalimutan mo eh.
So, ano to? Pangatlo na natin to, no? Third floor?
Third, ayun nga oh. Third floor, RCH building.
Ano ulit yun? Tawag doon sa letter?
Little Hands Guarantee.
Guarantee.
Bobo ka.
<laughs> Ito na kami sa Marilao, guys. Third floor building daw. Ayoko talaga ng ganito. Kaya mga inquiry-inquiry. Nakauutal ako eh. Learning skills ba yun? Ano sabi ni Mami? <laughs> Wala agad sa isip ko, puta. Uy. Second floor? Third floor. Maganda dito kasi malaki yung parking. Malaki yung parking nila. Yung lola yung magbabantay eh. So, hindi siya mahirapan mag-park. Learning skills. Learning skills. Where's the learning skills? Ay, good morning po. Pwede po mag-inquire?
Apo, okay lang po.
Meron po ba kayong Facebook page? Ganun, wala. O, yan, didiretso na.
Mabagal po kasi sumagot dun sa Facebook page po namin.
So,
Ito po kasi, siya po yung direct na admin schedule. Pag po nakausap niyo na po siya, sir, automatic, bibigyan niya kayo ng step for schedule. Yun nga lang po, bago po kayo mag-start dito, may assessment po kami.
magkano po yung assessment?
2.5 po. Tapos per session po nun is 900. After po nung 2.5, per session, yung per hour na po niya, 900 per hour.
Tapos ang schedule po nun, si yung
Si Teacher Angie po magbibigay sa inyo.
po.
After po niya, pag after po niya kayo ma-assess, sir, bibigyan na po kayo ng automatic na schedule dun sa bata.
Mag-assess. Po. Bali, per hour po yung 900, 900 po, sakto.
Opo. Opo.
Okay po.
Depende po kung may PWD po yung bata, less 100.
Ah, may bawas po.
Opo.
Sige po. Ah, bali, mag-message na lang po kami dun sa Thank you po.
Opo, ngayon, sir. Thank you po.
Okay po. Narinig niyo. Maganda naman. Nakita ko yung loob. Bawal pakita sa vlog, syempre. Baka ma-videoan yung mga bata. So, bawal siyang i-vlog. Feeling ko dito, Art,
Ano?
may slot, may message lang. 900 per session. Tapos yung first assessment is 2.5. Maganda yung loob, nakita ko. Ito yung may message mo. Gusto mo message mo na? Kasi kung sa Facebook page daw nila, matagal daw mag-reply, mga 10 years. <laughs> Hindi, joke lang. Okay guys, hindi na kami tumuloy sa iba pang therapy clinic.
Isa lang naman yung hindi natin napuntahan.
So, ang naging desisyon namin ay
Basta yung Little. <laughs> Little Hands Learning Center, Kinemerut.
<laughs> Little Hands. Little Hands, yan. Sa tapat ng SM Marilao kasi ang purpose nun,
Kasi nalaman namin na meron din silang behavioral therapy. Saka ang purpose niya kasi, malapit siya dito. Yun naman, di ba?
hindi.
Ay, hindi.
Wrong.
Ay, mali.
Kasi meron slot. Meron slot agad. Tulad nga ng sinabi namin, same lang siya nung Sa DepEd, sobrang hirap maghanap ng slot sa DepEd. Ganun din pala kahirap maghanap ng slot sa mga therapy clinic.
Therapy center.
Oh, therapy center. So, kung makakakita ka ng slot talaga, minsan di mo na iisipin yung kung magkano siya.
Grab the opportunity.
Kailangan mo na talagang i-grab, no? So, yun yung isa yung sa pinakadahilan. At malapit lang siya dito sa amin, di ba?
Yeah, one tricycle away.
So, yun.
Saka, yun nga, nasa tapat siya ng SM.
<laughs> So, laki ng parkingan ni Mami Ems, no?
Naku.
Hindi ang maghahatid, pag-usapan namin si Mama, yung lola ni Asher.
Kung weekdays nga.
Pero,
Saka yun din pala yung kagandahan dun sa Little Hand kasi may available silang ano schedule every weekend, Saturday, Sunday, which is pabor sa amin kasi nga parang sabi ni Lord, mga anak, hindi ko na kayo papahirapan. <laughs> Thank you, Lord!
oh, thank you, Lord!
<laughs>
At ang hihilingin kay Lord, kung ano?
Pera! <laughs>
<laughs> Correct! <laughs> So, yun guys, naging successful naman ang paghahanap namin ng therapy clinic.
Yeah.
Hindi namin na-expect na isang araw lang. So, thank you, thank you talaga kay Lord na ito, nakahanap kami agad. Ang assessment ay sa Wednesday, no?
Yeah, this coming Wednesday na. So, hindi ko alam kung kailan ma-upload ni Mike to. Basta Sunday ngayon. <laughs> Ay, Saturday <laughs> ngayon.
Saturday.
Ang assessment is every Wednesday lang daw. Tapos, after nun ng assessment, pwede na siya mag-start ng therapy agad ng weekends. Kaya yun, abangan natin ang magiging journey ni Asher at namin AusomeParents.
No? Pero ang next vlog mo ay mamimili ng
Backpack!
<laughs> Wow, Asher, bibili na tayo ng gamit mo pang school.
<laughs> Gamit ng backpack. Oh, so malalaman natin kung ano pala, kung may kailangan pala sila after assessment.
Oo nga, no? Yan. Kung ano mga kailangan bilhin, no?
Ayun. Yeah.
Bawal kasi baka manaksak ng pencil agad si Asher eh. Baka bawal ang pencil, no?
Baka may, oh yun. Or baka may kit di rin natin natanong kasi.
Boxing gloves.
Kasi wala kang kwentang mag-inquire, no?
Di naman natin alam agad na doon tayo eh. Kaya ano eh.
So, yun lang guys. Thank you for watching. Huwag kayong mag-skip ng ads.
Iniambag nyo sa amin, guys.
Kailangan may ambag.
Bye-bye mga AusomeParents.
Ano, para sa mga AusomeParents lang.
Awesome kids. Ano?
Bye everyone!